Hello guys!
Ano ito?
Welcome ulit sa aking channel mga kabalen, mga Foxter.
Bigas?
Uh, ito guys, nakikita nyo maraming nakapila kasi may maraming bumibiling bigas yata.
Nene. Excuse me.
For today's video, ayan.
Dalawa na.
Pero kokonti lang yung mga nagtitinda guys dito sa harapan namin mga kabalen, mga Foxter. So, pero may mga uh, bawang, sibuyas, kama oh, kamatis lang, atis, tapos meron akong Uh, nakitang papaya. Kaya lang kokonti lang yung mga nagtitinda at naghahanap lang po ako guys, mga kabalen, mga Foxter, yung kamatis. So, mga iba't iba pang prutas yan. May mga papaya, may saging, may bawang, may sibuyas, atis, dalanghita. Ayan. Pero bumili lang ako guys, mga kabalen, mga Foxter, ang fish cracker at banana chips lang ang binili ko kasi looking for kamatis talaga wala siya.
Yung, uh, kama.
Anyway, yun lang guys. Kukunti lang yung nagtitinda dito for today's video.
Tornilyo. Ano ito? Punda? Tabang talangka. Tabang talangka. Awan ko tabang talangka yan. May pipino. Putang kailangan. Sa kutsinta.
Bili na po kayo, ma'am.
Eh, kala ko kutsinta eh.
Pichi-pichi po, ma'am.
Wow, ano kaya ito? Dala sa kutsinta.
Hindi po, ma'am. Hindi po, ma'am. Try niyo po, ma'am. Hindi po siya matamis.
Pichi, pichi. Tanong ko na muna yung mga bata. Crackers. Ito ko.
Yan, ma'am. Banana chips. Ayan, fish cracker, ma'am.
Banana chips to.
Hindi po. Fish cracker po siya.
Asan yung banana chips?
Ito po, banana chips.
Magkano? Hindi, magkano muna?
twenty-five lang po yan.
twenty-five.
Opo.
Yan.
twenty lang po.
twenty, twenty-five, at saka
twenty po.
kasi, tikman lang namin. Naghahanap ako kamatis sana. Saan yung fifty? forty-five na ate.
Opo, forty-five pesos. Ito, oh, forty-five pesos lang.
Pasok mo na ito natin. Sige po.
Thank you, ma'am.
Walang kamatis. Konti lang. Hindi ako makaano. Lipat.